Hi, ako si Dr. Balakbak. Ang vlog natin ngayon guys ay mag-hairstyle tayo uli. Sorry guys, maingay yung aking busog ako. Maingay yung aking aircon. So, ang ipakita ko lang na pan hairstyle, ang style ngayon ay kung manipis ang iyong buhok. Ayan. Para makita siya na parang makapal. See, 1, 2, 3. Ayan. So, tatlong tali siya guys. Para pag nangyari siya guys ay tingin mo makapal siya. Let's go! Ayan. Saka sayaw at saka tumataba tayo, hindi na ganong makagalaw. Ayan siya. Hindi tayo ganong makalundag ngayon kasi busog at tataba. Ayan. See? Ayan, una natin. Ayan. Saka next. Ayan. Mahirap din guys ang mag-hairstyle. Kailangan hanapin mo talaga kung paano mo na parang yung buhok ganito, manipis ang buhok niya, tapos paano bang style ang gagawin mo, ganun. Kaya ako guys, minsan nakikita nila ako mga 3 o'clock gising pa ako kasi naghahanap ako ng style. Ayan. Nag-aaral ako guys. Kailangan ko ito paliguan, hugasan ko ang buhok ni Maricar kasi puro gel na itong buhok niya tsaka spray. So, pag ganito na, so, pwede natin tanggalin mga yan. Ayan. At lagyan natin ng style para masabi natin siyang Diba? Very simple. Very simple. So, ako si Doktora Balakubak. At hindi nagsasawa nag-upload ng mga unique na video. Bye-bye. Mwah!